Sino raw itong politiko ang nagkaroon ng anak sa isang dating beauty queen at contestant ng reality show sa telebisyon? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nagsisilbi raw sa isang lokal na pamahalaan itong politiko nang maispatan ng sexy at artistahing dalaga nang sumali ito sa beauty pageant ng kanilang lungsod. At upang mapabilib si babae, ginamit ng politiko ang kanyang werpa para maipanalo ito sa beauty pageant. Ang problema, marami ring DOM ang umaaligid sa beauty queen. Kaya ang ginawa ng politiko, abay, binahay niya ito at binigyan ng negosyo. Kayo, mga kaabante, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.